Kumusta? Tayo ngayon ay nasa ikaapat na linggo na ng ating aralin sa Filipino 7 Matatag. At ang ating paksa ngayon ay Epiko ng Bayan, gaya ng Alim, Bantugan, Biyag ni Lam-ang, Ibalon, Kudaman, Labaw Donggon, at tekstong biswal. Ito ang ating pangkalahatang layunin para sa linggong ito. Una, naiuugnay ang mahahalagang kaisipan ng tula batay sa sariling pananaw, moral, katangian, at karanasan ng tao. Ikalawa, nasusuri ang mahahalagang pangyayari ng teksto batay sa konteksto ng panahon, lunan at may akda. Ikaatlo, nabibigyang kahulugan ang epiko. Ikaapat, naiisa-isa ang mga katangian, bahagi at elemento ng epiko. Ikalima, naiuugnay ang mahalagang kaisipan ng epiko batay sa sariling pananaw at katangian. Ikaanim, nabibigyang katuturan ang piling salita na ginamit sa akda. Ikapito at huling layunin, nasusuri ang mga mahahalagang pangyayari ng teksto batay sa konteksto ng panahon at lunan o lugar ng pagsulat. Para sa ating pagsisimula, magbalik-aral muna tayo. Ano ang epiko? Bakit ito naging popular o kilala sa panahon ng katutubo? Magaling! Magaling! Ang mga naunang ideyang nabanggit ninyo tungkol sa epiko ay dadagdagan natin sa pagpapatuloy ng ating aralin. Pero bago yon, halina't gawin muna natin ang paunang pagtataya. Isulat nyo ang X kung ang pahayag ay walang katotohanan. At check naman kung ito ay makatotohanan, gamitin lamang ang inyong kwaderno. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, ang epiko ay ipinahahayag ng pasalita, patula o paawit. Ikalawa, walang sukat ang isang epiko. Ikaatlo, mula sa Maguindanao, ang epiko ng Alim. Pang-apat, ang pangunahing tauhan sa epiko ay nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan. Panglima, matatalinghaga ang mga salitang ginamit sa isang epiko. Ngayon naman ay dumako tayo sa gawaing kilalanin mo. Magpapakita ako sa inyo ng mga larawan at huhulaan ninyo kung sino ang mga ito. Ang mga ito ay mga kilalang superhero.
Para sa ikaapat na larawan, ikalima at ikaanim, nakikilala niyo ba ang mga ito? Magaling! Ngayon ay daragdagan ko ang inyong mga kaalaman tungkol sa kung ano nga ba ang epiko. Alam ninyo ba ang epiko ay nanggaling sa salitang Griego na epos, na nangangahulugang awit o salita. Ito ay ipinahayag na pasalita, patula, at paawit. Tumatalakay ito sa pakikipagsapalaran at kabayanihan ng pangunahing tauhan na nagtataglay ng katangiang nakahihigit sa karaniwang tao. Ang haba ng epiko ay aabot mula 1,000 hanggang 55,000 na linya, kaya ang pagtatanghal dito ay aabutin ng ilang oras o araw. Layunin din ng epiko na magpanatili sa kultura at kasaysayan, pati na rin ang pagtuturo ng mabuting asal. Ang mga epiko o tulang bayani ay naging libangan ng ating mga ninuno bago pa dumating ang mga Kastila. Sa kasalukuyan, ang salitang epiko ay ginagamit bilang paglalarawan sa anumang mahabang nagaganap. Halimbawa, teleserye sa telebisyon o maging mahabang imbestigasyon sa Senado. Narito ang mga katangian ng epiko. Una, hindi ito kapani-paniwala. Ikalawa, eksaherada o eksaherado. Pangatlo, binibigkas ito ng pasalita, patula, o paawit. Ikaapat, ito ay binubuo ng 1,000 hanggang 55,000 na linya, kaya inaabot ito ng ilang oras o araw sa pagtatanghal. Ikalima, umiikot ang kwento sa kabayanihan ng pangunahing tauhan na kadalasan ay mula sa lipi ng Diyos o Diyosa. At ang ikaanim, sagana ito sa imahe at metapora. Narito ang ilang halimbawa ng epiko. Una, Biyag ni Lam-ang ng mga Ilocanong sinulat ni Pedro Bucanig. Ikalawa, Handyong o Ibalon ng Bicol. Ikatlo, Hudhud at Alim ng Mindanao. Ikaapat, Bantugan ng Maranao o Mindanao. Ikalima, Bidasari ng Mindanao. Ikaanim, Tulalang at Agyo ng Manobo. Ikapito, Ibalo ng Bicol, Salaysay ni Padre Jose, Epiko Ilocano Castano. 8, Indarapatra at Sulayman ng Maguindanao. 9, Hinilawod ng Panay. 10, Darangan ng Maranao. At 11, Ulalim ng Kalinga.
Dumako naman tayo sa paghahawa ng bokabularyo. Basahin ang piling pahayag mula sa epikong Biag ni Lam-ang. Bigyan ng pagpapakahulugan ang mga salitang may salungguhit. Una, ang bigay kaya ay bahagi ng tradisyon na kaugalian hinggil sa pag-aasawa. Ang may salungguhit na salita ay bigay kaya. Tama, ang ibig sabihin nito ay regalo o pera ng magulang sa kasal. Para sa ikalawang bilang, maraming natatakot na lumusong sa malalim na bahagi ng katubigan dahil sa takot silang makain ng isang berkakan. Tama, ang ibig sabihin ng salitang may salungguhit na berkakan ay uri ng isda na malaki. Ikaatlo, ang mga kababaihan ay nagsusuot ng tapis upang protektahan ang ibabang bahagi ng kanilang katawan. Tama. Ang ibig sabihin ng salitang may salungguhit na tapis ay kasuotan na pambabae. Ikaapat, sa laki ng kasalanang iyong nagawa, ang mga tao sa inyong lugar ay tuluyan ng namuhi sa iyong ginawa. Tama. Ang ibig sabihin ng salitang namuhi ay nagagalit. Ikalima, nagtangis si Ines nang malamang namatay si Lam-ang na kanyang bana. Tama. Ang ibig sabihin ng salitang may salungguhit na nagtangis ay umiyak. Samantalang ang bana naman ay asawang lalaki. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang kaugnay na paksa o ang subtopic natin sa linggong ito, mga halimbawang epiko. Narito ang ilang halimbawang epiko na ating bibigyang tuon sa araling ito o sa linggong ito. Una, ang Biyag ni Lam-ang o Life of Lam-ang na sinulat ni Pedro Bukaneg, epiko ng Ilocano. Ikalawa, Bantugan o Prince Bantugan, epiko naman ng Mindanao. Ikatlo, Ibalon, epiko ng Bicol, salaysay ni Pare Jose Castano. Ngayon ay pag-usapan natin ang Biyag ni Lam-ang na isinulat ni Pedro Bukaneg, epiko ng Ilocano. Sina Don Juan at Namungan ay mag-asawang naninirahan sa Nalbuan. Mayroon silang isang anak na lalaki na nagngangalang Lam-ang. Bago ipanganak si Lam-ang, umalis at nagpunta sa bundok si Don Juan upang sugurin ang mga kalabang Igorot. Wala pang 9 na buwang nasa sinapupunan ay ipinanganak na si Lam-ang.
Pagkalabas na pagkalabas ni Lam-ang ay agad na itong nakakapagsalita. Sinabi niya sa kanyang ina, Lam-ang ang ipangalan sa kanya, at siya na rin ang pumili ng magiging ninong niya sa oras na siya ay binyagan. Nagtanong si Lam-ang sa kanyang ina kung nasaan ang kanyang ama. Dahil sa mga oras nang siya ay ipanganak, wala sa tabi niya ang kanyang ama. Nang sinabi ni Namungan kung saan naruroon si Don Juan, nagpasya si Lam-ang na puntahan ang kanyang ama. Ngunit ayaw itong payagan ng kanyang ina. Nagpumilit itong umalis kaya wala pa ring nagawa si Namungan. Habang naglalakbay si Lam-ang sa kabundukan, ay nagpasya itong magpahinga muna hanggang sa ito ay makatulog. Habang siya ay natutulog, napanaginipan ni Lam-ang na ang kanyang ama ay pinatay ng mga Igorot. Sa galit nito ay nagpunta siya sa kabundukan at pinatay lahat ng mga Igorot doon. Ang batang si Lam-ang ay 9 na taong gulang pa lamang noon. Sa kanyang pag-uwi sa kanilang lugar sa Nalbuan, ay napadaan si Lam-ang sa ilog ng Amburayan. Doon ay pinaliguan siya ng mga kaibigang babae. Ang mga dumi at dugo sa katawan ni Lam-ang ay naging tila lason na pumatay sa mga isdang nasa ilog. Nang nasa wastong gulang na si Lam-ang, ay nakilala niya si Ines Kannoyan. Siya ay umibig dito. Nagpasyang manligaw si Lam-ang sa magandang si Ines. Dala ang kanyang tandang at paboritong aso ay pinuntahan niya ito. Ngunit lubos siyang nainis nang makitang maraming nakapalibot na manliligaw sa bahay ni Ines. Kaya't inutusan niya ang kanyang tandang na tumilaok. Sa pagtilaok ng manok ay agad na nasira ang bahay ni Ines at namatay ang lahat ng manliligaw. Agad namang inutusan ni Lam-ang na kumahol ang aso at tumahol nga ito. Sa tahol naman ng kanyang aso ay tila himalang bumalik sa dati ang gumuhong bahay ni Ines. Lumabas si Ines at ang magulang nito upang harapin si Lam-ang. Hiningi ni Lam-ang ang kamay ni Ines upang pakasalan.
Hindi naman tumanggi ang mga magulang ni Ines sa isang kondisyon na magbigay kaya. Hindi naman ito naging hadlang kay Lam-ang. Umuwi si Lam-ang at bumalik na may dalang bangka na puno ng ginto. At kalaunay ikinasal din sila ni Ines. Lumipas ang maraming taon ay dumating ang pagkakataon upang manghuli si Lam-ang ng isdang rarang. Isang obligasyon sa mga lalaking may asawa ang humuli nito. Ngunit may pangitain na si Lam-ang na mapapatay siya ng isdang berkahan. Ito ay isang isda na kalahi ng mga pating. Sa kabila nito ay di pa rin nagbago ang isip ni Lam-ang na hulihin ang isdang rarang. Ngunit nangyari nga ang pangitain ni Lam-ang at siya ay napatay ng berkahan. Lubhang nagtangis si Ines at agad na umupa ng mga maninisid upang makuha ang mga buto ni Lam-ang. Agad namang nakuha ang mga buto ni Lam-ang. Kasama ni Ines ang tandang at aso ni Lam-ang, kanilang dinasalan gabi-gabi ang mga buto ng asawa. Hanggang sa isang araw, si Lam-ang ay muling nabuhay. Mula noon ay namuhay sila ng masaya. Ngayon, kung naintindihan ninyo ang kwento o epiko ni Lam-ang, sagutin ang mga katanungang ito. Ano-ano ang mga natatanging kakayahan ni Lam-ang? Ikalawa, alin ang iyong naibigan at bakit? Ikaatlo, anong mga kaugaliang Ilocano ang ipinahiwatig sa epiko? At para sa ating bahaging paglalapat, sasagutan natin ang pamaypay salaysay, ibibigay ko ang worksheet sa inyo. Punan ang mga grapikong presentasyon ng mahalagang detalye mula sa binasa o napakinggang epiko. Narito ang grapikong presentasyon o representasyon. Isulat ninyo ang inyong mga kasagutan sa isang buong papel. Bilang paghahanda para sa susunod nating mga gawain, pag-usapan natin ang elemento ng epiko. Narito ang elemento ng epiko. Una, sukat at indayog. Ang sukat ay tumutukoy sa bilang ng pantig sa bawat taludtod sa isang saknong. Samantala, ang indayog naman ay diwa ng tula o dula, isinasaayos sa paraang maindayog o maaliw-iw.
Pangalawa, tugma. Ito ay tumutukoy kapag ang huling pantig ng salita ay magkatunog. Pangatlo, taludturan. Ito ay ang pagpapangkat ng taludtod sa isang tula o dula. Ikaapat, matalinhagang salita. Ito ay tumutukoy sa idyoma o salitang masining. Ikalima, banghay. Ito naman ay binubuo ng simula, tunggalian o saglit na kasiglahan, kasukdulan, kakalasan at wakas. Simula, ito ay ang bahaging pinakikilala sa mga mambabasa ang mga tauhan at tagpuan. Tunggalian naman ay ang bahagi kung saan tumitindi o tumataas ang galaw o kilos ng mga tauhan na humahantong sa kasukdulan. Kasukdulan naman ang bahaging ipinakikita ang mataas na bahagi ng kapanabikan na sanhi ng damdamin o maaksyong pangyayari sa buhay ng mga tauhan. Kakalasan. Ang bahaging ito unti-unting pagbibigay linaw sa mga pangyayari sa akda. Dito inihuhudyat ang pababang aksyon na nagbibigay daan sa nalalapit na katapusan ng akda. Wakas. Ito ang bahaging kinahihinatnan ng mga tauhan at ng mga pangyayari sa akda ay inilalahad dito. Tunghayan natin ang susunod ninyong gawain. Ito ay tatawagin nating tukoy banghay. At ito ay gagawin nating pangkatan. Para sa unang pangkat, tutukuyin ninyo ang banghay ng epiko ng Biyag ni Lam-ang. Para naman sa pangkat ikalawa, ang bantugan, pangkat ikatlo, ang ibalon, at ang pangkat ikaapat ay alim. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang ikalawang kaugnay na paksa, ang tekstong biswal o comics. At para sa inyong kaalaman, ang tekstong biswal, ito ay tekstong naglalahad ng impormasyon sa pamamagitan ng mga disenyo, grapiko, larawan, at iba pang elemento ng sining. Narito ang larawan. Matatawag ba itong tekstong biswal? Ano ang mga elemento ng tekstong biswal? Paano inilalahad ang mga mensahe sa tekstong biswal?
At para sa inyong kabatiran, narito ang elemento ng tekstong biswal. Ang elemento ng tekstong biswal ay ang mga sumusunod. Una, porma. Ikalawa, hugis. Ikaatlo, linya. Ikaapat, kulay. Ikalima, tekstura. Ika-anim, espasyo. Ikapito, balanse. At marami pang iba. Ngayon, ano ang comics? Kasi ito daw ay isang tekstong biswal. Ang comics ay isang uri ng tekstong biswal na binubuo ng dialogo, salita, at larawan na siyang nagsasalaysay sa diwa ng kwento. Trivia muna tayo, mga bata. Alam niyo ba na sa Pilipinas, si Dr. Jose P. Rizal ang kauna-unahang nagsulat ng comics at ito ay pinamagatang Si Pagong at si Matsing. Ngayon pag-usapan natin ang anyo ng lobo ng usapan. Sapagkat gumagamit ang comics ng lobo ng usapan o ang tinatawag nating speech balloons, speech bubbles, speech dialogues, na siyang naglalahad sa emosyon ng karakter. Narito ang uri ng lobo ng usapan. Una, speech bubble. Ikalawa, scream bubble. Ikatlo, radio bubble. Ikaapat, whisper bubble. Ikalima, thought bubble. At narito naman ang mga bahagi ng comics. Una, kwadro. Ang kwadro ay naglalaman ng isang tagpo sa kwento. Ito rin ay tinatawag na frame sa English. Ikalawa, kahon ng salaysay. Ito naman ang pinagsusulatan ng maikling salaysay. Ikaatlo, ang pamagat ng kwento. Ikaapat, larawang guhit. Ito naman ang larawan ng mga tauhan sa kwento sa comics. Lima, lobo ng usapan. Ito ang pinagsusulatan ng usapan ng mga tauhan na may iba't ibang anyo ito batay sa inilalarawan ng dibuhista. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang mga dapat isaalang-alang sa pagbuo ng strips ng comics. Una, tukuyin ang pangunahing tauhan. Ikalawa, tukuyin ang tagpuan. Ikatlo, tukuyin ang balangkas ng kwento o epiko. Ikaapat, i-focus ang atensyon sa dialogo at daloy ng kwento. Ikalima, ayusin at pagandahin ang gawa.
Naman ay dumako na tayo sa pagtataya. Para sa ating panuto, piliin ang letra ng tamang sagot. Una, anong uri ng panitikan ang tumatalakay sa kabayanihan at pakikipaglaban sa kanilang mga kaaway? A. Awiting bayan. B. Salawikain. C. Epiko. D. Nobela. Pangalawa, anong elemento ng epiko ang maaaring magtaglay ng kapangyarihang supernatural o di pangkaraniwang katangian? A. Tauhan. B. Tagpuan. C. Suliranin. D. Tunggalian. Ikatlo, ito ay tumutukoy sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa isang akda. A. Wakas. B. Banghay. K. Kasukdulan. D. Kakalasan. Ikaapat na bilang, ano ang kahulugan ng salitang Griyegong epos? A. Awit. B. Korido. C. Kundiman. D. Sayaw. Panglima, saan nagmula ang epikong Ibalon? A. Ifugao. B. Visayas. C. Mindanao. D. Bicol. At para sa output ninyo sa linggong ito, dadako tayo sa bahaging paglalapat sa tunay na buhay. Ito ay pinamagatang Gawa Comics. Ang bawat pangkat ay gagawa ng isang comics ayon sa epiko na nakaatang sa kanilang grupo. Gagamitin ninyo ang mga dialogo na ating natukoy sa bawat epiko. Maraming salamat! Sana may natutunan kayo sa videong ito. Muli, maraming salamat po. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like naman po. Kung pwede rin po, paki-subscribe at paki-share na din po. Hanggang sa susunod po ng mga video. Thank you! God bless!